Kabahaw, madulas dahil maulan.
Uh, mga kabahaw, madulinot. Nagdudulis-dulis ang aming mga paa.
Sige, ito. Ganyan sa amin, inaalat, mga kabahaw. Yung kupras namin.
Napakahirap talaga ng buhay sa probinsya. Mga buhay, buhay kabahaw. Hirap talaga, mga kabahaw.
Tapos dito na tiabot.
Abot.
Ay, salamat nandito na rin sa ano, sa kalsada. Mga kabahaw.
Nakarating din kami sa kakalsadahan.
Hawakin mo nga, hawakin mo nga. Ah. Na.